So yan nga guys, today is September 22. So ayan, mag-aalas 7 na guys. So nagtaka lang ako paglabas ko, parang madilim na uulan pero maliwanag naman yung langit. Pero yung ayan, yung ating paligid eh medyo madilim. So sabi ko baka nga ito yung epekto ng Taal Volcano, so yung ating volcanic smog. So napansin ko lang ito, usually pagka uuwi po ako ng ganitong oras, hala eh talagang ayan, tagaktak ang pawis ko sa ano, sa init at saka yung ano, yung ating maliwanag na. So yung parang mga street light diyan nakasindi pa po guys. So sabi ko baka ito yung effect ng ano sa ayan, sa Taal Volcano. So ayan, medyo madilim yung ating ano, ayan, makulimlim yung paligid. So sa Cavite kasi isa yan, nakaka-experience sila ng ano, yung sa volcanic smog. So yan yung ating present na paligid. So nagtaka lang ako guys, sabi ko ba't ganito nung paglabas ko. So yung isang kasama kong taga Cavite guys, naikwento niya na yun, parang nakaka-experience na sila ng yung sa volcanic smog guys. So medyo madilim nga daw yung paligid guys. So ito siguro yun. Usually itong mga ibang establishment guys, pagdaan ko dati, pag yung ordinary day, yun, wala nang mga ilaw. Then yung ating mga poste is naka turn off na yung mga lights. So yun lang yung napansin ko guys. Siguro dahil ito dun sa ano, Taal Volcano. Kita nyo guys, ayan oh, medyo ayan, madilim. So akala ko nga uulan, pero walang ulan guys. And then maliwanag yung langit, pero yung ating paligid ayan, ganyan ang ano niya, parang makulimlim na ano guys. Wala namang sign na aambon or uulan. So ayan, binabaybay natin ito yan. Nakasakay na po ako guys sa bus at pauwi na po ako. Usually pag uuwi tayo ng ganito eh talagang sikat na ang araw. So ngayon hindi pa, wala pa yung ating ano. Sana yan safe ang lahat, sa lalo na yung mga malalapit sa Taal Volcano. So yun, tuloy pa rin ang ating duty. So pauwi na ako nito guys, galing ako ng night duty. So yan guys, thank you, thank you for watching.